So ayan mga ka-diyan, nandidito po tayo muli para po makausap natin ang isa po sa mga jeepneys na talagang pinagaling po ng ating produktong Truso. Samahan niyo po ako, kausapin natin siya. Tara! Hello Sir Michael, kumusta ka na? So ngayon, naalala ko noon na nung last nating nagkausap, ang sabi mo pag-aaralan mo pa yung produkto natin.
Hello po, hello ma'am.
So ngayon, kumusta ka na?
Ma'am, simula nung una nagdududa ako sa produkto niyo. Pero simula nung ginamit ko, no, tinimpla ko, within 7 days, naging okay yung mga katawan ko. Nagiging normal na naman yung mga paggalaw-galaw, yung galaw, yung mga dating kilos. Pwede na rin ako uminom. Kaya effective siya.
So ano po, sa palagay niyo po, ano po yung talagang naghikayat or para po subukan po yung ating produktong Truso?
Yung una, maraming nagrekomenda na doktor sa akin na eto, gamitin daw yung mag-take ng mga herbal, iba-ibang herbal. Pero nung na-experience ko itong Truso, nung tinimpla ko, mas okay siya, naging mas nag-effective yung katawan ko. Yung dating nagagalaw, yung dating kilos ko, nagagawa ko pa rin ng parang bata, normal na ano, yung pangatawan, yung parang malakas ka pa rin na parang bata ka pa rin.
So after niyo po itong gamitin, so ano po yung mga naranasan po ninyo?
Grabe, pagkatapos ko gamitin mga ilang araw, iba yung difference ng katawan ko ngayon kumpara sa dati. Dati halos hindi ako makabiyahe. Ang sakit na, ang daming masasakit sa akin, yung tiyan, parang mabigat yung katawan mo. Pero nung ilang araw na tinake ko tong Truso, nakakabiyahe na ako maghapon. Lang, kahit magdamag ako sa kalsada, okay lang dahil sa Truso. Sumigla yung katawan ko.
So, ngayon po, narinig ko na rin po ang tungkol sa ibang tao sa paggamit po ng ating Truso. So sa inyo sir, ano po ba sa palagay po ninyo?
Nung na-take ko to, yun, 100% na ano, naniniwala ako. Nung una, may pag-alinlangan ako. Pero nag-search ako, approve pa siya ng FDA, safe pa siya sa katawan. Yun, effective talaga.
Ngayon sir, na-experience nyo naman po ang tungkol po sa ating produktong Truso. So ngayon sir, mairerekomenda nyo po ba siya sa ating mga kamag-anak, pamilya, mga kaibigan po?
Ay, opo ma'am, marirecommend ako sa mga kamag-anak ko. Kasi simula nung nagamit ko siya, yung mga sakit-sakit sa katawan ko nawala. Tsaka ano siya, FDA, safe sa katawan, kaya effective. 1 week lang, okay na yung pakiramdam natin, balik na yung ano, sigla natin.
Wow! So maraming maraming salamat po sa inyo, Sir Michael. Thank you so much po.
Thank you, thank you, ma'am.
So ayan mga ka-tiyan, nakita nyo naman at narinig nyo naman ang lahat-lahat po ng mga statement po ng ating mga pinagaling ng ating produktong Truso. Kaya ikaw mga ka-tiyan, ano pang iniintay mo? So pipilitin mo pa at magtitiis ka pa rin ba dyan sa mga sakit na nararamdaman mo? So mag-comment na ng inyong phone number at ako mismo po ang kakausap at magkukonsulta sa iyo. So maraming salamat po. Hanggang sa muli mga ka-tiyan. Thank you.